Ang aking gulay. Featuring mga tirang gulay sa ref na pinaghalo-halo. May dahon ng pichay, may dahon ng alugbate, at merong konting repolyo. May tanglad with pritong isda. Yan ang ulam ko, guys. Ulam ni nanay. Yummy. Yummy talaga pag may gulay na walang walang mantika. Pero meron din akong karne, pero hindi akin. Mag-ihaw ako ng pork chop para sa akong apo nga di mukaon og gulay. So, mag-ihaw sa ako, guys. Pagkaluto na nito, mag-ihaw naman si nanay.